Kung ating matatandaan, natapos ang chapter 143 sa katanungan na kung ano ba ang magiging sandata ni Rudo laban sa kambal. Kung katulad ko kayong naghihintay sa kasagutan, tara na at umpisahan na natin ang kwentuhan. Bumalik muna tayo sa nakaraan. Ito ang oras kung saan ibinigay ni August ang costume ni Rudo. Buong akala nga ni Rudo ay isa itong aso. Dahil din siguro sa pagiging inosente niya sa lahat na maging yung plunger noong episode 3 ng Gachiakuta anime ay ginawa niyang sandata. Dahil sa maling akala ni Rudo, napasigaw si August na ang costume na iyon ay isang wolf. Pero wala pa ring ideya si Rudo kung ano ba ang ibig sabihin ng wolf. Pinaliwanag ni August na isa itong napakaangas na hayop na ngayon ay extinct na. Sabi niya pa na ginawa niya ito para suotin sa Doll Festival noong 13 years old pa lang siya. Pero ang isang bully sa kanilang kapitbahay ay nagawa itong sirain. Kaya daw ngayon, wala na ang ibabang bahagi ng bibig nito. Dagdag pa ni August na para sa kaalaman ni Rudo, ang jacket ng costume na ito ay gawa pa sa pinakaunang tela na ginupit niya. Hindi niya daw ito maitapon, kaya itinabi niya na lang daw ito ng mahigit 10 taon. Sinabi pa nito na amuyin lang daw ni Rudo ang halimuyak ng aparador kung saan niya ito itinago. May pahabol pa na impormasyon si August. Ito nga ay tungkol sa boots. Sinubukan daw niyang lagyan ng tunaw na metal ang boots para maidikit yung mga tulis-tulis dito. Pero naramdaman niya daw na sobrang bigat pala nun. Banggit niya pa na hinding-hindi niya yon makakalimutan. Kaya naman, natutunan niya kung gaano kahalaga ang weight reduction o pagbabawas ng timbang. At lahat daw ng ito ay sinadya niyang sukatin para kay Rudo. Ang disenyo daw ng Doll Festival costumes ng lahat ay nakabase sa costume ni Rudo. Pero medyo nag-alangan si Rudo dahil ang costume na ito ay mahalaga kay August. Kaya napatanong siya kung sigurado bang ayos lang na siya ang magsuot nito. Bigla namang pumasok sa usapan si Isha at sinabing gusto daw talaga ni August na si Rudo ang magsuot ng costume na ito. Napasigaw naman agad si August na mukhang nilalamon na ng hiya. Sinabing magdahan-dahan ng pagsasalita ang mahal niyang kapatid. Dagdag pa ni Isha na sinabi daw ni August na kaya daw hanapin ni Rudo ang halaga ng kahit anong bagay. Kaya naman daw napagpasyahan nito na gamitin ang napakaraming gamit na treasure kung maituturing ng kuya niya para ilagay lamang sa costume ni Rudo. Napasigaw na naman sa hiya si August. Hindi daw dapat sinabi ni Isha lahat ng impormasyong iyon.
Dahil daw dito, kinakailangan niya din daw sabihin kay Rudo na ibinigay din niya ang underpants niyang di niya sinasadyang madumihan. Halos lamunin na nga si Isha ng hiya sa sinabi ni August. Sa pagkakataong ito, muli na ngang nagseryosong magsalita si August na kung may mangyari daw na masama, mas magiging panatag ang loob ni Rudo kung may bagay siyang pwedeng gawing sandata. Pero kung kailangan pa daw nitong magbitbit ng backpack o kung ano paman, masisira lang daw ang buong design ng costume. Kaya naman daw, binibigyan niya ng pahintulot si Rudo na gawing sandata nito ang ginawa niyang costume. Sa isip pa ni August na sa pagkakakilala niya kay Rudo, gagamitin nito ang costume na iyon ng may pagmamahal at tatapusin ang trabaho nito ng napakalupit at hindi hahayaang masayang ang mga alaala ni August na nakaukit na dito. Sa panel naman na ito, makikita natin ang pagbabagong anyo ng boots ni Rudo na parang naging paa na mismo ng wolf at maging ang postura nito ay nagbago na rin. Habang patuloy na nakatitig kay Rudo ang lahat at mukhang gigil na din sa susunod na pag-atake ang kambal, laking gulat naman ni Maimo at napasabi kay Rudo ng basura lang daw pala ang suot nito simulat sapul pa lang. Pero agad na sumagot si Rudo nang hindi iyon basura dahil ito ay mahalaga, puno ng alaala at pagmamahal ang costume niyang suot ngayon habang siya ay umaapoy na sa galit. Buong akala daw ni Maimo na ang kaya lang gawing sandata ni Rudo ay galing sa basura at mga sirang bagay. Pero mukhang kulang pa daw ang pagre-research ni Maimo tungkol sa kanya dahil ang 3R niya daw ay naglalabas ng buong halaga ng isang bagay. Kapag mas maraming pagmamahal ang naibigay sa isang bagay, mas matindi ang pagsabog ng kapangyarihan nito. Paliwanag ni Rudo habang siya ay naghahanda na para atakihin ang kambal. At boom! Wala pang milliseconds, bigla na lang nawala si Rudo sa pwesto niya na maging ang kambal at si Maimo mismo ay nagulat sa nangyari. At sa pagkakataong ito, bigla na lang may sumabog sa likurang bahagi nila Maimo at ng kambal. Ito nga ay si Rudo, habang sinasabing medyo mabilis ang mga nangyari habang nakatiwarek at mukhang sumalpok sa pader dahil sa sobrang bilis ng takbo niya. Si August naman ay nanonood sa ginawa ni Rudo at naalala niya ang pagpapaliwanag niya kay Rudo sa paggawa niya ng boots na gamit ni Rudo ngayon. Habang siya ay natutuwa dahil naalala nito ang kanilang pag-uusap at nai-apply ang weight reduction o pagbabawas ng timbang para gamitin ang boots ng napakabilis. Sa puntong ito, napasigaw na naman si August sa tuwa dahil si Rudo daw ang mismong taong matagal na niyang pinapangarap na magsuot ng mga likha niya.
At muli na namang bumuelo si Rudo. Sa pagkakataong ito, papunta na sa kambal ang direksyon niya. Habang si Maimo ay napasabi ng sobrang simple ng ginawa ni Rudo at tinanong kung anong silbi ng pagpapabilis nito kung hindi naman ni Rudo sisirain ang vital instrument ng kambal. At sinabihan niya na nga ang kambal na para lang silang papalo ng langaw habang tinutugi si Rudo. Kaya naman, maghanda na daw ang mga ito. At bumuelo na nga ang isa sa kambal para suntukin si Rudo at idikdik sa lupa. Pero agara namang nakailag ang ating bida at may naghihintay pa pala sa kanyang apak galing sa kambal. Pero tuloy-tuloy niya lang itong naiiwasan ng walang kahirap-hirap dahil sa natatangi niyang bilis na parang si Sonic the Hedgehog na ang atake niya. Sa panel naman na ito, hinampas na ng isa sa kambal ang kanyang buntot pero nakaiwas pa din si Rudo at dumiretso na siya sa pagtakbo paikot sa paligid ng kambal. Dahilan para malito at mahilo ang Jinki ng kambal. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, may naihanda palang strategy ang kambal para sa ganitong senaryo. Naghawak kamay ang dalawa kasabay ng pagkapit-bisig ng kanilang Jinki. Magkasabay silang umikot habang ang kani-kanilang buntot ay nagwawasiwa sa direksyon kung saan tumatakbo paikot si Rudo. Habang pinagmamasdan ng kambal ang kanilang Jinki, mukhang may nangyaring hindi inaasahan itong dalawa. Parang may dumaan sa harapan nilang napakabilis na may hawig sa coat na gamit ni Rudo. At sa huling panel ng storya, napatulala ang kambal. At sa di kalayuan ay biglang may nagsalita. Makikita natin na ito nga ay si Rudo. Habang sinasabing hindi niya planong makipagsagupaan sa vital instrument ng kambal. At ang patakaran at kontrol ni Maimo ay nagana lang dahil sa mga chokers. Dagdag pa ni Rudo ay simple lang daw iyon habang hawak niya ang chokers ng kambal. At dito na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Tara, shoutout time muna tayo mga sir. Shoutout nga pala Sir Uno. Shoutout din po Sir Jimson. Shoutout din po Sir J. Rex Mackenzie. Napaka-solid niya sir. Shoutout din po Sir Jerwin. Shoutout din po kay Support Small Content Creator. Shoutout din po Sir Alvin. Shoutout din po kay Idol LB Lopez. Shoutout din po Sir Mark Anthony.
And lastly, shoutout po War God Chaos. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. At sa lahat po ng gustong magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa ibaba at babasahin ko po yan isa-isa. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay huwag nyo na pong kalimutang mag-like at mag-share sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang po pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Yun lang, kita-kits sa susunod na kabanata.